Magandang araw mga kaibigan. Meron po akong napanood na vlog ni Princess Maui. Ang topic niya tungkol sa pamamaga mukha ni Thinking Pinoy. So ako, naging curious ako kasi naalala ko ang ating Pangulong P B B M, namamaga ang mukha. At uh, ako, worried ako sa physical uh, health ng ating Pangulo. Sana walang, uh, walang malalang sakit. Let's pray sa kalusugan ng ating Pangulo. So ito, dahil basta tungkol sa kalusugan, ako, nagbibigay ako ng uh, atensyon kasi health is wealth. Binabantayan ko aking health. Kaya na pinanood ko yung buong video ni Mar, uh, ni Princess Maui tungkol sa pamamaga ng mukha ni Thinking Pinoy. Okay. So, meron siyang ipinakitang picture na sa initial na pagsusuri, tumaba nga siya. And then, tinignan ko yung mga previous pictures ni Thinking Pinoy, mga two or three years ago. Eh, ano, may laki, malaking kaibahan. Kaya tignan nyo yung thumbnail ko ito. So, dito sa nakaputi siya, yun, that was panahon ni Tatay Digong pa yan siguro eh. Two or three years ago. Ito naman sa right side, yan na, mataba. So, malaking kaibahan yung itsura ni Thinking Pinoy ngayon compared a few years ago. So, tumaba ang kanyang mukha. So, iba naman yung tumaba, iba na yung namamaga. Uh, I don't know kung pamamaga ba yan o tumaba lang. Okay. So, mayroon ba siyang sakit? I don't know. O dahil lang sa karangyaan na natatamasa sa buhay ngayon, kaya tumaba siya. Ang alam ko lang na pangyayari sa buhay ni Thinking Pinoy, again, through sa vlog ni Princess Maui, is naoperahan siya ng uh, cyst, benign cyst. Uh, don't know kung tuhod ba, basta tinanggal yung cyst. So, bakit tayo tinutubuan ng cyst? Ako, meron ding tumutubo sa akin ng mga bukol-bukol. But right now, nagtaka ako dahil biglang nangawala yung mga bukol-bukol sa katawan ko. Cyst na yun eh. At ang aking uh, experience, dahil sa aking pagkain. Noong una, wala akong diet-diet. Hindi ko binabantayan yung pagkain ko. Basta masasarap, kain.
Hindi ko iniisip yung epekto sa aking katawan. So anong resulta? Ayun, matabang mataba ako noon at yun, maraming bukol-bukol sa aking katawan. Mabuti na lang at nagkaroon ng pandemic. Nung pandemic na at nakita ko yung sarili ko na yun, matabang mata. Before pandemic, ang laki ng katawan ko eh. Mga ang aking uh, timbang, more than eighty kilograms. So natakot ako na baka tamaan ako ng virus, mahina ang aking immune system. Nag-decide ako mag-radical change sa aking lifestyle, kasama na yun sa pagkain. So kahit masarap, wala na. Uh, kung kakain man ako, patikim-tikim na lang. So nag-focus uh, ako sa healthy diet. Gulay, uh, prutas, konting karne na lang. Sinabayan ko ng exercise. So ito na ako ngayon. Kita nyo, aking katawan, katamtaman lang. Uh, I'm very strong now compared before. Magsi sixty-four na ako, kailang aking lakas, parang nung nasa fifties pa lang ako. It is because of uh, lifestyle change. Ang timbang ko ngayon nasa seventy kilograms na lang, which is normal sa aking ano, anong tawag nun, yung body mass index, B M I, tamang-tama lang aking timbang kasi binabantayan ko ang aking pagkain. So, balik tayo kay Thinking Pinoy, tumaba siya. Noong una, mas payat. Uh, bakit siya tumaba? Eh ano, nakadikit. <laughs> Nakadikit siya sa uh, Mamshi, ang tawag ni Princess Maui. So, dahil B F F sila ni First Lady Lisa, ayun, ang balita na nag-aral siya sa U K, baka may nagpapaaral sa kanya. Oh. So, buhay sa U K ay talagang marangya. <laughs> Kompleto ng pagkain. So, ngayon, nandito siya sa Pinas, nagbabakasyon dahil uh, parang break ng eskwela doon, then later on babalik na naman. So, ayun. Uh, ako naman, natutuwa ako sa kalagayan ni Thinking Pinoy na nakadikit siya ngayon. Uh, panapanahon yan eh. So, panahon niya ngayon na mabuhay ng maginhawa. So, anong ibig sabihin kung may pera ka na at nakakakain ng uh, lahat na pwede mong kainin is blessing na ba yun? Sa aking experience, hindi. Uh, Pasalamat ako sa Diyos na pagdating sa financial needs, hindi kami nagkukulang mag-asawa. Pwede kong makain ang alinmang gusto kong makain. Kasi meron kaming pambili. Meron akong pambili. Kaya lang, sinubukan ko na yun noon after my retirement. Gusto kong mag-enjoy sa aking buhay. Lahat na lang na masasarap. Mag-food trip ako. Kaya lang, ang nangyari, masakitin, masakiton o masakitin. Ang dami kong iniindang sakit after my retirement dahil nga abundansya sa pagkain. Mabuti na lang, ulitin ko, nagpasalamat ako dahil nagka-pandemic at ngayon, <laughs> kontrolado ng aking pagkain. So, hindi po yan na uh, matatawag na blessing yung kahit marami kang pera, uh, wala ka namang control sa pagkain. Ako, yung overweight, na-research ko yan sa kapapanood sa YouTube. Ang pinapanood ko sa YouTube, yan si Doctor Atoy Arboleda at saka si Doctor Willie Ong. Ano pa? Meron pang iba at doon, napag-aralan ko. Pag overweight ang isang tao, magre-resulta yan sa maraming sakit. Ano yan? Diabetes, high blood, uh, liver problem. Ako, nagkaroon ako ng ano, fatty liver. Kala ko nung una, yung fatty liver, dahil lang sa alak. Eh, hindi naman ako umiinom ng alak. Eh, bakit na find out sa aking executive check-up after, uh, before my retirement, fatty liver ako. O, yun, na-research ko sa internet, uh, sa YouTube. Overeating pala. <laughs> Pag uh, matakaw kumain ang isang tao, most likely magkakaroon ng fatty liver. So, balik tayo kay Thinking Pinoy. Sa tingin ko, sa pagmumukha niya ngayon, itong present, wala naman siyang malalang sakit based sa kanyang physical appearance. Kaya lang, ang problema niya ngayon yung pagiging overweight, yung mataba ang mukha eh. So, I don't know kung he will come to the realization na kung gusto niyang uh, alagaan ang kanyang health, eh, mag-control siya sa pagkain. So, yun po ang gusto kong i-share na lesson in life. Uh, ano ba to? Nabasa ko, kapitan pa lang ako noon eh. Ganito yung nabasa ko. Nabasa ko sa Health in and Home sa mga Adventist. Saludo ako sa mga Adventist pagdating sa disiplina sa pagkain. Malulusog basta Adventist. Sa Health and Home ng Adventist, ganito yung nabasa kong article. Eat less, live longer. <laughs> At ngayon, napatunayan ko na. Dahil nung kinontrol ko na yung pagkain ko, I eat less. O M A D ako ngayon. O M A D, ano yung O M A D? One meal a day. Nag, uh, practice na ako ng intermittent fasting. Every day, meron akong fasting, intermittent ang tawag niyan. So, I eat less and I feel stronger. I look younger. I'm happier now. <laughs> Kaya, tama yon. So, sa mga kaibigan dyan na medyo, medyo abundant siya ng pera, advice ko sa inyo, <laughs> huwag niyong pagbigyan ang luho sa sarili sa pagkain. Kasi, yan, naging kasalanan ko yan, yung gluttony, overeating. Kasalanan yon sa Diyos, yung overeating. Kaya mabuti pa, kung may sobra-sobra tayong blessing, eh mag-share tayo ng blessing sa ibang tao. Imbes na ako, yung pagkain ko dati, three meals a day, eh yung one meal a day na lang, nakakatipid ako. So yung tipid ko ng two meals a day, yun na, naisishare ko sa ibang tao. Napakasarap pong pakiramdam yung tumutulong ka sa kapwa-tao. Yan ang aking experience sa ating Talaandig Tent City. Yung income natin sa YouTube, instead na gastusin ko for my personal needs, ginagastos ko lahat pagtulong sa mga nagugutom, sa mga nangangailangan. At ang balik na blessing sa akin, grabe. Ito na, maligayang maligaya ko. Wala akong sakit na nararamdaman, malakas pa, parang kalabaw, nakakatakbo, kahit malayo, nakakapaglaro ng basketball. So, pangalagaan po ang ating health. So, kay Thinking Pinoy, sana makontrol niya ang kanyang weight kung gusto niyang uh, gumanda ang kanyang health.